Thank you, Mark. Naiyak naman ako. Yeah.
<laughs>
Na-miss ko silang lahat. <laughs> Kahit sa totoong buhay, wala akong kilala kahit isa sa kanila. <laughs> Natawa ako doon sa One Direction kasi super idol ko yun, di ba? Ever since.
Oo. So secretly, I asked some of your closest friends na mag-greet for your birthday today.
Totoo ba? Gago ka.
Oo nga.
Gago ka.
So I've created a video <laughs> na may mga pakalapate, ganun.
<laughs> <laughs> Ano to?
<chuckles> So,
Kalapate.
share ko sa'yo.
Paakyat ng langit.
Yes.
Bakla ko yun.
Ready ka na?
Uy, ilang minutes yan? Gago ka. Ang tagal.
5 minutes lang to, bading.
<laughs>
Ready? <chuckles> Go!
Patingin. Oh. Ah. Ay, gwapo ko dyan. Oh, sweet naman.
Hi Charles, happy birthday. I wish you all the best and I'm so happy na birthday mo ngayon. I miss you so much. Sana magkabalikan na tayo.
<laughs>
Char! And also, congratulations sa new car mo. Again, I'm so happy for you. Tapos, matutuloy na ngayon yung pagtagaytay mo na may cuddle night rides. Kahit hindi na ako yung kasama mo, kahit tayo yung nagplano nun.
<laughs>
But still, I'm happy for you. Stay safe always. Love, love, love.
Hello there, Charles! Kamusta ka na? It's been a long time. Happy, happy birthday. Miss na miss na kita. Sobrang, ang tagal-tagal natin hindi nakikita. Naalala ko nung mga bata pa tayo. Sobrang yung mga laro natin, bahay-bahayan. Tapos, ang dami-dami nating memories. Pero, ayun lang, Charles, happy, happy birthday. I miss you so much. Have a good one.
Hi Charles, happy birthday. I miss you. Sana magkita tayo ulit. Miss ka na namin ng tropa natin. Yun lang, happy birthday, ingat palagi.
1, 2, 3. Happy birthday, Kuya Charles! Ang laki na ng mga inaanak mo. Ayan, si MM, si Tantan, si Sasa.
Mag-unmute ka!
Okay naman kami dito sa Cavite.
Bakla, wala akong kilala dyan kahit sino.
Ayan. Happy birthday!
Hindi ko sila kilala. Wala akong kilala sa taga Cavite.
Nakakamiss ka naman! Nakakamiss ka. Sobrang namimiss ka na namin. Punta ka na dito sa Cavite, okay? Bye-bye. See you! See you soon!
Wala akong kilala sa taga Cavite.
Bye!
Hindi pa ako nakapunta Cavite.
Hello Charles, kumusta? Nga pala, happy, happy birthday sa'yo and I hope many more birthdays to come.
Wow. Thank you.
Ilang taon ka na nga ulit?
Ganda ng mustache mo, sir.
Siyempre, secret, bawal tanungin, di ba?
<laughs> Paano patubuin yung mustache?
Uy, Charles, huling gimmick natin sa Poblacion, sobrang tagal na.
Oo nga.
Kailan ba yung masusundan? Pero since birthday mo naman,
Oo nga.
Oo nga.
special day mo naman, baka naman pwede tayong gumimik sa Pobla, di ba?
<chuckles> Saan ba?
Tsaka, road trip na rin natin yung bago mong sasakyan.
Almacen. <laughs>
Uy, congratulations, more blessing. Sana madagdagan pa, di ba? Not like this kaya daw.
Sige. Lexus or pick up sa susunod.
Again, happy, happy birthday sa'yo and I hope you enjoy your day.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Mustache.
Bye-bye. Ba't ako nag-thank you? Happy birthday nga pala.
<laughs>
Maligayang kaarawan sa'yo, Charles. Lagi mong tatandaan, sagot ka ni Buboy.
<laughs>
Happy birthday, Charles! Sana marami kang ma-blow na kandila sa birthday mo.
<chuckles>
And mabembang.
<laughs>
Hello, Charles. Happy birthday. Long time no see.
Charles, punta ka na nga dito. Happy birthday, tol. Meron ka ba di binabayaran? Happy birthday, tol! Mwah, mwah, mwah.
You tol.
Uy.
<laughs>
Uy, Charles, happy birthday! Miss na miss na kita.
Seryoso ba 'to? AI ba 'to?
Natatandaan ko pa mga bata tayo. Sabay tayo
Grabe
Totoo yan.
magpatuloy.
naman. Grabeng effort naman 'to.
Ngayon, isa na lang ang wish ko para sa'yo.
<laughs> Thank you, ah. Oh my God.
Sana magkaroon ka ng successful life and healthy living and more money to come and more boys to come.
Wow! Oh. Oh, Madam Tussauds.
Happy birthday!
Oh, One Direction.
Hi Charles, kamusta ka na? Happy birthday sa'yo.
Oh, balik mo dun kay Harry.
And I wish you all the best, okay? Ingat ka sa work mo lagi.
Uy, Charles, pare. Happy birthday. Kailan kayo pupunta sa bahay ni Mark?
Ay, mare.
Kilala mo yan?
Hinahanap ka ng inaanak mo.
Saan ba 'yan?
Happy birthday.
<laughs> Ilang taon na ba siya?
Bye-bye.
Hi Charles, happy happy birthday. Grabe, natutuwa ako kasi nung kinder pa lang tayo, magkasama na tayo.
Dami mong friends sa Facebook, ah.
And ngayon, hanggang ngayon, paglaki natin, magkakasama tayo sa gimikan. Naalala ko pa si Darwin, tsaka naalala ko pa si Isaac, tsaka si Precious, nakilala natin sa Boracay, di ba?
Oo, tandang-tanda ko sila.
So sana sa lahat ng pupuntahan mo, palagi kang mag-iingat. Yun lang, happy birthday!
Hi Charles, it's been a long time. Happy birthday.
Wow.
God bless.
Happy birthday, Charles!
Papunta naman sa condo mo.
See you soon!
Hey Charles, happy birthday. Ang laki mo na. Miss ka na namin. Uwi ka na.
Happy birthday, Charles!
Oo.
Alam mo, isa lang naman ang gusto kong mangyari sa buhay mo.
Siya ulit?
Sana maging successful ka, kagaya ni Lady Gaga, ni Mama Madonna, at ang pinaka, pinaka, pinaka best friend natin na dalawa, si
Rar, rar, rar. <chuckles>
Effort.
Beyonce. Pero alam naman natin, ang pinaka-idol mo talaga since birth is si Si Katy Perry.
Sino yan?
Happy birthday, Charles!
Hi Charles, I wish you the happiest, happiest birthday of your life and sana mag-enjoy ka sa birthday mo.
Thank you.
Yun lang.
Ah.
Hi Charles, happy happy birthday sa'yo and gusto ko lang sabihin na super thankful ako to have you as a friend and of course sa lahat na naitulong mo sa
Oh, si ano 'to, yung singer. Seryoso ba nagbigay din siya?
Yeah.
akin. Maraming maraming salamat.
Weh?
And also,
Seryoso, pakita ko pa sa'yo
Hmm.
sana enjoy mo yung birthday mo and magkita naman tayo soon, oo, anytime, anywhere.
message.
Ayun lang. God bless. Enjoy your day.
Oh, san yan? Tara na. <chuckles>
<laughs> That's all. <laughs> Grabe nag-effort sila for you, ha.
Oh, thank you, Mark.